Kamusta mga ka-Alexnimetion? Dahil Nobyembre na, uso na naman ang katatakutan. Malamang inaabangan nyo din bago mag-undas yung nakakatakot na palabas tulad ng Gabi ng Lagim. Ayan, simula na. Hindi naman nakakatakot yan. Nako, ayan na nga.
Takot ka pala, Bogart.
Ako nga, relax lang.
Totoo nga yan, White Lady. Ang ganda naman ng painting na yon. May ganyan din ba kayong kilala? Pag nakakatakot ang pinanonood, ayaw panoorin.
Si Bogart ayaw manood. Takot sa White Lady.
Ayan, komersyal na, Bogart. Sinong takot? Ayan oh, nanonood na. Parang may ibang tao. Nako, guni-guni nyo lang yon. Kayo pala ang takot eh. Wow, wow, wow. White Lady! Nako, totoong White Lady!
Nanonood pa, takot naman pala.
Siyempre, bago magundas, hindi nawawala ang kwentuhang nakakatakot.
<laughs>
Tawa pa, Abudo! Alam nyo ba, sabi ni Aling Kaang, nakakita daw siya ng kapre malapit doon sa bahay nila kagabi.
Oo nga, dun sa punong mangga.
Malapit pa naman bahay namin doon. Eh alam nyo ba, may nagpapakita daw na pugot na ulo dyan sa bakanteng lote. Di ba, Abudo, doon ka nadaan?
Hindi naman ako takot doon.
Tara, uwi na tayo. Baka may magpakita pa dito. Oo nga, tara na.
Kala nila natatakot ako. Bata, tulungan mo ko. Naku, pugot na ulo.
Hoy, bakit mo ako iniwan?
Ang sikip naman ng damit na ito.
Pugot na ulo daw. Baka panot na ulo. At hindi nawawala tuwing mag-uundas ang paglilinis at pagpintura ng puntod. Oh, Bogart, tanda mo pa ba yung puntod na pipinturahan? Oo naman, ako pa. Sige, bibili lang ako saglit ng walis.
A few inches later.
Matagal pa ba yan, Bogart?
Konti na lang.
Oh, Lex, ang tagal mo. Malapit na matapos. Aba, hindi naman yan yung amin. Itong isa. Paktay tayo dyan. Kakaunti na pintura. Sabi mo, tanda mo. Baka pinagpalit, Lex. <laughs> Hehehehe.
Kaya mo yan, Abudo, parkour.
Oo naman, manood ka.
And his name is John C.
Boom! Giba! At sa araw naman ng undas, nagtitinda kami ng bulaklak. Siyempre, kandila at paputok. <laughs> Hahaha. Sorry, pang New Year pala yon. At ito ang malupit sa lahat. Sinusuot na nila ang kanilang mga pamasko sa araw ng undas. Aba, Abudo, suot mo na pamasko mo ah.
Siyempre naman.
Tara na sa sementeryo.
D J, kilala ko yung forma na yan ah. Eto Lex, kilala mo ang formang to. Teka, formang lamok yan ah. At hindi mawawala ang pangunguha ng kandila. Kahit bagong tirik lang, eh kinukuha na agad. Pa ako yata ang kinukutkot mo dyan eh. Meron pang konti to. Hindi ko natanda yung sa amin. Ayun, Bogart. Bagong lagay. Ako bahala dyan.
Ay bata, nakita mo yung kandila ko dito?
Ayun, Manong. Kinuha ng batang kulot.
Lokong bata yun ah. Kabagong lagay kinuha na agad.
Huwag nyo gagayahin si Bogart ha. Pag marami nang nakuha, pwede na ibenta. At pag may sumabra naman, ginagawa namin sa kandila ay ganito. Buhusan ko na ba, Bogart? Saglit lang, Lex. Di pa naapoy. Sasabihin ko pag anak ng tokwa. Sabing saglit lang. Hahaha. Malakas pala, no? Ay hindi. Mahina nga eh. Kayo, mga Lodi, share nyo naman experience nyo tuwing mag-uundas. At shout out na ulit, mga Lodi.